Isang makabuluhang araw na naman po ito para sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong buhay. Thank you Lord sa buhay namin at ng aming pamilya. Binigyan niyo na naman kami ng panibagong pag-asa sa buhay. Ito nga po, katatapos ko lang po magluto ng aming almusal, masarap na turon. Talagang dalawa pa kami ni nanay nagluto nun guys. Hinugasan ko na rin po kaagad yung mga pinggan na aming ginamit at nilinisan ko na nga po ito yung aming lababo. Saka ko po sinilip ito yung aming little boy. Abay, napakabait talaga itong aming super cute na little boy. At ito guys, yung aming Christmas light, hindi pa pala napapatay ni nanay. Magsi six o'clock na nga. Hinugot ko na nga at ito, binisita ko na nga rin pala ito yung aking downy. So ngayon po ay i-refill ko na ito. Lalagay ko na nga sa mga empty bottles guys. Tinanggalan ko lang yan siya ng mga puti-puti dyan sa ibabaw. Siguro ayun yung mga hindi natunaw. Kaya inisa-isa ko na guys. Ang pangit kasi tingnan pagka naisalin mo na siya sa bote tapos may mga ganyan. So tinanggal ko na nga po yan. Minano-mano ko na siya tanggal. So ayan, pagtapos po ay hinalo ko na rin. Lagi ko yung hinahalo guys para naman matunaw siya lalo. At ayan, nilagay ko na nga po sa mga malilinis na bottles ng Coke or Sprite. So empty bottles po yan na nilinisan lang namin ni nanay para naman sinigurado namin na malinis na malinis ang paglalagyan. Alam niyo po ba, nabibihira na lang akong makabili ng empty bottles kasi super tagal po kasing dumating. Talaga naman aabutin ka ng siyam-siyam sa kakaantay. So ayan, ang ginagawa ko po, eh, bumibili na nga lang po ako ng ganyan yung mga bote ng mga soft drinks. Tapos guys, eh, kami na naghuhugas dito sa bahay ni nanay. Murang-mura lang po yan. Yan ang gustong-gusto ng mga bata dito sa amin, yung maghahanap sila ng mga empty bottles, yung mga naubos na guys na mga soft drinks. Sa kanila ibebenta dito sa bahay. Abay talaga naman, alam na alam na nila kung sino yung kanilang pagpapabilhan. <laughs> Sinilip kasi nila guys. Abay, yan daw pala yung aking ginagawa. Upo, sabi ko nga eh, pwedeng pwede tayo mabuhay at talagang diskarte lang talaga guys, kahit na anong hirap ng buhay eh, nandyan lang ang kapirahan, talagang hindi tayo magugutuman. Abay, yung mga bata talaga guys, eh, natutuwa ako sa kanila kasi nga maliliit pa sila, yung mga kapitbahay namin dito. Nakikita ko na padaan-daan dito sa amin pagka-araw. May mga bitbit sila mga bakal, bote, empty bottles. Tapos guys, tinatanong ko yan kung saan nila dadalhin. Doon nga daw po sa mga talyer, ganun. Doon nila binebenta para pagdating ng Monday, eh, meron silang baon. Wow, talaga naman, di ba? Yan yung mga bata na talagang prusigido sa kanilang pag-aaral, di ba? Talagang matutuwa ka sa kanila. At ito na nga po pala yung aking mga nagawa. O, hindi ko pa nga po natatakpan yung iba. So ngayon po, i-plano ko pong pumunta ng sementeryo. Birthday po kasi ngayon ng aking tatay. I-ready ko lang po ito yung mga candles na para sa aking tatay at sa lola at lolo ko. Samahan niyo po ako. At ito nga pong si Yayam, di pa ako nakakalis. Inasilip niya na ako sa bintana guys. Grabe na naman yung iyak niya. Super naawa na naman ako sa aming little boy. Kung madadala ko nga lang yung kotse, yung sasakyan namin guys, kaso wala. At isa pa eh, magmamadali lang po ako sa pagbisita sa tatay ko. Dito na nga po pala ako sa sementeryo guys. O ayan, ito po yung libingan ng aking tatay dahil nga po birthday niya ngayon. Ngayon na lang ako nakapunta ulit dito sa kanya. Kahit na kapitbahay ko lang yan siya. Di ba, sa sobrang busy po talaga. Pero naman, syempre, hindi ko yan makakalimutan ng birthday ng tatay ko dahil nga kamukha ko yan, ka-birthday ko pa. Abay talaga naman. <laughs> Ako yung kanyang tinatawag na junior, junior. <laughs> At ayan guys, kahit na nga mag-isa lang ako, talagang pumunta po ako dyan mag-isa, mag-greet ko lang ito yung tatay ko at pinagsindi ko nga lang po yan siya ng kandila. Sabi ko nga po eh, dadalhan ko po sana yan siya ng alak para naman makapag-inuman kami dito, abay.
<laughs> Kung po pwede nga lang, di ba guys? Kaya lang wala, kaluluwa na lang ito yung nandito, yung bibisitahin ko guys. Eh, alam ko naman kasama na yan ni Papa God doon. Nilinisan ko na nga po pala ito yung kanyang bahay. Yun nga lang, tamang punas-punas lang po muna ako dito. Wala nga po kasi akong dalang walis at brush. So, pwede na yan. Mauunawa na ako ng aking tatay niyan dahil nga busy pa. At papasok pa nga po ako. Ayan guys, aayusin ko nga po sana yung kanyang tarpaulin dyan. Kaya lang wala po pala akong tali. Abay, sinit aside ko muna dyan. Dyan lang muna at pagdating ng aking mga kapatid, malamang sila na yan yung mag-aayos. Syempre, unang-una ako dito sa kanyang bahay. Super aga pa nga niyan at nakilala nga po ako ng tao dyan sa labas. Sabi niya eh, dalhin ko raw po yung susi ko. Baka mamaya eh, mapagdiskitahan ng mga bata yung aking motor, yung aking munting service sa labas. Abay, sabi ko, grabe naman. <laughs> Ibang-iba na talaga ang panahon ngayon, pati ba naman mga bata ay talagang malalakas na rin ang loob. At yan guys, pinagsindi ko na rin ang kandila yung tatay ko. Para naman matuwa rin naman siya sa akin, sa kanyang paboritong malamang mamaya-maya siguro ipupunta rin yung aking mga kapatid at yung nanay ko dito guys. Bibisitahin din yung tatay ko. Kahit na ganyan lang yan, talagang love na love yan ang kanyang mga anak guys. Ganon din ba kayo sa inyong mga magulang? <laughs> Hindi man po perpekto ang aming pamilya, pero guys, isa lang ang maipagmamalaki ko. Yun po ang respeto namin sa bawat isa. Although kahit na minsan italagang grabe rin kami mag-away, alam nyo naman, pag mga kabataan pa, di ba? Yung medyo malalakas pa kami guys. At yung puro tapang lang, yung laging nananaig sa puso. Abay, talaga naman. <laughs> Pero siguro naman, eh, habang tumatanda tayo, eh, talagang naiisip na natin na may mali, di ba? So pagka ganun, eh, kailangan na nating baguhin yun guys. Lalo pa ngayon, may mga kanya-kanya na tayong pamilya, di ba? Ganun din ba kayo guys sa inyo, sa family ninyo, di ba? Wala naman pong perpekto. Pero pwede naman pong baguhin pagka alam mong may mali sa'yo sa sarili mo, o di ba? Pero pagka alam mong tama ka naman, ikaw na ang mag-adjust para lang mabago or para lang tumahimik or magkaroon ng kapayapaan sa bawat isa sa inyo, sa pamilya, di ba guys? Ganun din ba kayo? Sinasabi ko nga po sa inyo, hindi po perpekto ang aming pamilya, pero mahal po namin ang bawat isa. Ganun din ang aming mga magulang, kahit na mahirap ang buhay talaga naman. Love na love namin ang aming parents. So dapat po kayo, tayo, kahit na may mali or hindi maganda yung mga nagawa ng ating magulang sa atin, dapat mahalin pa rin natin sila kasi kung wala sila, wala rin tayo dito sa mundong ibabaw guys. At ayan na nga po, nalinisan ko na. Malapit na po akong umuwi. <laughs> Nag-uunti-unti na ako guys, nilinisan ko na nga rin po pala. Ito yung bahay ng aking lola at lolo. Pinagsama na nga lang po yan sila. Sila po yung mga magulang ng aking nanay. So magkadikit nga lang po. Kaya ayan guys, nagtirik na rin ako ng kandila para sa aking lola at lolo. Kaya lang, ang nadala ko pong kandila ay tatlo lang. So ayan, naglagay na nga lang po ako ng isa dyan. Kasi guys, ang available naming kandila pala sa bahay, eh, ayan na lang. Sarado pa po kasi ngayon yung mga bilihan. Kaya buti na nga lang mayroon pa akong naitago, naitabi dito sa bahay guys. At after ko nga po maglilinis-linis dito at pinagpray ko na rin sila, eh, umuwi na nga po ako dahil gagawa pa po ako ng natitirang downy. Ayan po. O, nandito na ako sa bahay guys. So nagpadingas na nga po ako kaagad para sa aking gagawing Downy at Fabcon dahil uubusin ko na nga lang po yung mga natira doon. Stock. Kailangan po kasi eh, magawa ko po yun dahil nga po may dumating ako nung nakaraang araw ng mga parcel na dishwashing. So bago ko po yun gagawin, iuubusin ko muna to guys yung ating Downy at Fabcon. So ayan na nga po, niready ko na yung aming malaking kaldero para dito ko na yan siya lulutuin. Abay, niluluto pa pala ang aming Downy at Fabcon. <laughs> Opo, ayan nga po, oh, nagpainit na ako ng tubig para masimulan ko na rin. Pero yan guys, eh, hindi ko muna i-refill ngayon, palalamigin ko muna yan. So ayan nga po, habang nakasalang eh, nagdilig-dilig na rin ako dyan dahil nga po may oras pa, nakikita ko po may oras pa guys. At kayang-kaya natin i-manage yan. So dahil nga po kahapon hindi umulan, magdidilig po ako ngayon dito. At yan nga po, tingnan niyo po, natuyo po kaagad yung mga lupa dito sa halaman. Talaga naman, ang bilis makatuyo nito nung araw natin kahapon. Sinabayan pa ng mas malakas na hangin. Buti na nga lang walang bagyo guys. Thankful talaga tayo, no? Talagang safe na safe tayo dito sa Palawan. Thank you Lord at hindi nyo kami pinababayaan. At ayan nga po, tingnan nyo, nakarecover na yung ibang mga halaman. Inubos po kasi ng uod yan, yung mga dahon ng halaman. At alam nyo guys, so ayan pa rin po yung tubig na inipon ni nanay. Buti na nga lang po hindi tayo nawala ng tubig kagabi. Pinagpapala pa rin talaga tayo. At eto na nga guys, naglagay nga po pala ako ng tubig sa balde para dyan natin imimix mamaya yung ating gagawing Downy. So ito na nga po, lalagay na natin dito sa mainit na tubig na kumukulo. Yan. Hahalo-haluin lang po natin yan dyan. At alam nyo guys, habang ginagawa natin yan, itong ating yaya may nakatitig sa atin. Nandyan siya sa harapan natin guys. Imimix lang po natin yan dyan at ilalagay na lahat natin yung mga ingredients. Talaga naman, parang pagkain din. At ang yaya may talaga namang takam na takam na. Akala niya ipagkain ito yung ating niluluto. At sabi ko nga kay nanay, huwag kang magkakamali, naiiwan ang ating little boy. Mabilis po kasi ang kamay niyan guys at baka mamaya ay makaakyat na sa bintana at makarating dito sa ating niluluto. Pero malayo pa naman po. Basta't nandyan lang si nanay nakafocus at lagi nakabantay, walang problema yan. At yan, hinalo-halo ko na nga yan siya guys. Ayan nga po si Yayam, o tingnan nyo. O diba, malayo yan, hindi yan siya maka...
Um, yayam, yayam. Anong gawa mo? Hmm, huwag ka makikialam. Ayan, wala nang kawala yung ano sa atin. Yung basura, di ba? Ayan, dyan.
Basura na lang ilagay.
Oo, dyan mo na ilagay.
Pumunggot ka. Main ka doon.
At ito na nga guys, pwede na ito isalin dun sa ating balde. So imimix lang natin yan dyan guys. Saka natin ilalagay yung kulay na antibac. So antibac po pala ito yung ating ginagawang Downy for today's video. Wow, talaga naman. <laughs> Super bango niya guys. Yung tipong hinahalo ko pa lang eh, napakabango na. At itong si Yaya may ayaw papigil guys. Talagang gigil na gigil. At ayan, bigla nga lang po yan bumaba dyan. Tingnan nyo nga po, eh, wala pang tsinelas. Parehas pa sila ni nanay. At itong si nanay, isuot-suot pa ito yung shorts ng ating big boss guys. Tingnan nyo nga, oh, talagang may remembrance siya. So after nga po niyan, inagmadali na po ako para makapagligo. At ayan nga po, eh, talaga naman, basta't nandyan si nanay, ilagi tayong may rescue dyan. Tinulungan nga lang po ako ni nanay na buhatin yan guys. Nilagay namin doon sa taas, saka po ako naligo.
Nay! Ano?
At ayan, di ba, napakabilis.
Ano oras na?
Tawang-tawa nga po lagi niyan si nanay pagka naliligo ako.
seven forty-seven!
Ang bilis ko raw po, parang walang ten minutes.
No.
<laughs> Ganun po talaga ako maligo guys.
Sure? Opo. Nay, pakilabas ng bag.
Kasi nga malamig, di ba? Kahit na nilalagyan ko na yan ng mainit yung aking paligo, eh, talagang nalalamigan pa rin talaga ako guys. At yan, may pasigaw-sigaw pa talaga si nanay guys.
Nandito na!
Akala mo yung napakalayo ko dyan. <laughs> Pinakuha ko nga lang po sa kanya yung aking bag dahil nga po ako'y nagmamadali na. Alam nyo ba guys kung ilang minuto na lang yan? Parang less than ten minutes na lang yan. So tatakbo pa ako guys. I mean, magbabiyahe pa ako guys papunta doon sa aming opisina sa Tinigiban. So paano ba yan guys? Baka mamaya po, eh, pagdating doon sa opisina, eh, sabihin na naman ng aking kasama, late na naman ako. Ini minsan po, hindi pa po ako nalilate. <laughs> Tamang sakto-sakto lang naman din po. Mas maganda ng late kaysa absent, di ba po? So, paano ba yan guys? Ayan, nakafix na ito yung aking suo kasuotan at ready na sa pagpasok. Malamang ang aking yayam, eh, nag-aabang na naman at kami magjujurid muna. Alam nyo, bago ako pumasok ng bahay at bago ako umalis ng bahay, eh, talagang nakasanayan niya nang nagjujurid kami dito sa loob ng aming bakuran guys. Buti na lang isementado talaga naman, parang nagtatampo na nga. Marunong na siya guys. Alam niya na naiiwan siya. Kita nyo nga po. So paano ba yan? Kita-kits ulit sa susunod na video. Salamat po.